Biringan, ang pagkakakilanlan ni Marco, Part 3, Ang Katapusan. Kamusta? Ako si Mr. Kira. At bago mo pakinggan ang kwentong ito, paalala lang, ito ay ikatlong bahagi ng serye tungkol sa mahiwagang lungsod ng Biringan. Kung hindi mo pa napapakinggan ang Part 1 at Part 2, mas mabuting balikan mo muna ang mga iyon para mas maintindihan mo ang buong kwento ni Marco. Sa Part 2 ng kwento, natuklasan nating ang matagal nang nawawalang ina ni Marco ay isa palang nilalang mula sa Biringan. Siya ang sumundo kay Marco pabalik sa mahiwagang lungsod. Ngunit sa huling bahagi, tila nakabalik si Marco sa mundo ng mga tao. Pero ang tanong, siya pa rin ba ang bumalik? Ngayon, muli nating babalikan ang isa sa mga pinakakakaibang kwento ng kababalaghan, ang kwento ng isang lalaking hindi na sigurado kung siya pa ba ang dating siya. Isang lungsod na hindi basta-basta napupuntahan at kung makaalis ka man, hindi ibig sabihin ay ligtas ka na. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-iwan ng komento, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong nakakakilabot na hindi mo maririnig kahit saan. Ngayon, ihanda mo na ang sarili mo dahil ito na ang Part 3 ng Biringan, ang pagkakakilanlan ni Marco. Kung akala mo tapos na ang bangungot ni Marco, nagkakamali ka dahil minsan ang akala nating kaligtasan ay panibagong bitag. Pagkalabas ni Marco sa Biringan, parang bumalik na sa normal ang lahat. Ang liwanag ng araw, ang simoy ng hangin, ang ingay ng lungsod. Pero may napansin siya. Ang mga kaibigan niya, hindi na siya kilala. Ang kanyang lolo, tahimik lang at mailap ang tingin. At si Marco, tila unti-unting nakakalimot kung sino siya. Tuwing tititig siya sa salamin, may nakikita siyang iba. Hindi siya. May mga alaala na hindi kanya, mga lugar na di niya napuntahan, at mga tinig na paulit-ulit lang sinasabi, hindi ikaw ang umalis, ikaw ang naiwan, pero ikaw ang pinakaperpekto. Isang gabi nagising si Marco hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa katahimikan. Mula sa dilim ng kanyang kwarto, May tinig na tumawag sa kanya. "Marco." Paglingon niya, may aninong nakatayo sa sulok. Hindi malinaw ang itsura nito, pero ang mukha, parang siya. At saka ito nagsalita. "Hindi ikaw si Marco, ikaw ay ako." Tumakbo siya palabas ng bahay, hindi siya makasigaw, hindi makahinga. At habang tumatakbo, napansin niyang wala siyang anino, wala rin siyang refleksyon sa salamin ng mga kotse. Parang wala na siya sa mundo. At bigla niyang naalala ang huling bulong bago siya lumabas ng Biringan. "Hindi ikaw ang umalis, ikaw ang naiwan." Si Marco, ang totoong Marco, ay naiwan sa Biringan. At ang nilalang na nakabalik ay hindi tao. Isa siyang aninong ginaya mula sa laman ng alaala, isang perpektong kopya na mas handang mabuhay kaysa sa orihinal. At ang mas masakit sa lahat, siya mismo ang pumili na manatili. Tapos na nga ba ang kwento ni Marco? O baka naman, ito pa lang ang simula ng panibagong anyo ng Biringan sa mundo natin? Kung maririnig mo ang pangalan mong binubulong sa oras ng katahimikan, huwag kang lilingon. Baka hindi ka lang nila tinatawag. Baka sinusundan ka na. Sa isang malayong baryo, may batang umiiyak sa gitna ng kakahuyan. "Mama, ayoko na dito. Mama!" Mula sa anino, lumitaw ang isang babae. Maganda siya, maputi ang balat, mahaba ang buhok, ngiti niyang malamig, at mata niyang walang buhay. At sinabi niya sa bata, "Shh, tahimik na iho, malapit ka nang makauwi sa tunay mong tahanan." Sa likod niya, isang pinto ang unti-unting bumukas. At mula roon, sumilip ang lungsod na hindi nakikita ng mata, ang Biringan. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-like mo na ang video na ito. Mag-subscribe para lagi kang una sa mga bagong kwento. At huwag mong kalimutang i-share ito sa mga mahihilig sa misteryo at kababalaghan. Ako si Mr. Kira at lagi kong paalala, may mga kwento na mas mabuting manatiling lihim. Ang kwentong narinig mo ngayon, hindi natin alam kung totoo nga bang nangyari o katang-isip lang ba ng isang nilalang mula sa dilim. Pero kung sakaling maranasan mo ito, baka hindi mo na maikwento pa sa iba.